Cass, picking up from where we left off, aside from Himala, ano yung masasabi mong nagustuhan mong pelikula ni Nora?
Bona. Bona.
Tawa hesitation eh, Bona. Bakit?
Yeah. Galing, galing niya eh.
Mhm.
Actually, yung mga, oh, well, siyempre, Himala. Bona is one. Yan, gusto ko yan na ano niya. And mostly naman ng movies niya at ng ginawa niya, wala ka namang itulak kabigin dahil lahat maganda.
Mhm.
I mean, alam mo yon, ang galing niya din yung sa kanila, yung ginawa nila ni Coco Martin.
Ano nga yun? Yung, oo, oo.
Sa Ngalan ng Ama. Ang galing niya rin doon. Medyo ano na siya doon, pero ang galing pa rin niya. Ang galing niya doon.
Sayang nga 'no, hindi, alam mo feeling ko ang ganda nun kung si Coco, si Nora ige-guest ni Coco sa Batang Quiapo tapos mag-aaway sila ni Joy Lamangan.
Hindi niya na kaya. Pwede, maganda yun.
<chuckles> Oo.
Alam mo yun, maganda. Pero yun, magaling siya roon, ang ganda rin niya. Yun yung mga last niya na napanood ko eh.
Mm.
Ang galing niya rin doon. Actually, wala naman siyang inano eh. And I just, ako ang wish ko sa kanya, sana maging more healthier si Mama Guy.
Mhm.
Yun. And, yun.
Since ka-close mo si Lotlot, parang na-meet mo na ba in person si Mama Guy or nakausap, naka-bonding, gano'n?
Mhm. Hindi. Kasi normally, we as friends, yun lang yung time nila kasi minsan to bond. Yung family, we let them. Yung families, family niya yung mga sila magkakapatid, mga apo, gano'n.
Mm. Mm.
And not everybody knows na si Ate Lot is, yun nga, again, mahal na mahal niya yung nanay niya. I think walang anak na hindi nagmahal sa magulang, sa nanay lalo na. Gano'n.
Okay, thank you.